Yun ay uh, po. Kumusta po ang mga pare koy? Naway nasa mabuting kalagayan kayong lahat at tayo'y uh, papauwi na galing sa trabaho. At uh, medyo madilim ang kapaligiran na naman. Nagbabadyak ako sana eh talagang uh, bumagsak na ang uh, snow na naman. At uh, negative nine na naman tayo. Kaya sobrang lamig ngayon dito. Yan at uh, <clears throat> palagi na siguro nga uh, nagsasawa yung mga viewers natin kasi puro ano na lang tayo. Bilis eh pa paano tayo? Madilim ang kalangitan. Ang tagal mag ano tong sasakyan. Ang tagal mag-heating, mag ano na. ten minutes na nga eh wala pa rin, hindi pa rin nag ano yung heating niya. Hindi pa tumatalab. <laughs> Parang nasa loob ka pa rin ng ref. Ay, buhay. Ayan. Yata ano, parang parang yung snow niya eh parang karimukamok ba? <laughs> Ambon. Traffic na naman dyan sa ano. Oh, kita nyo, zero divisibility. Nagano na, halos hindi na makita yung fifty meters. Kung wala lang sigurong ilaw, hindi mo na mapapansin ano, sasakyan. Yan o.
Ayun, medyo tumatalab na yung init ng ano, init ng heating. Traffic yata. Hindi na makita kung traffic o hindi. Kasi hindi makita yung nasa unahan. Hindi naman umiilaw yung mga tail light nila. Dito tayo sa service road para makaiwas ng uh, traffic. Yan o. <laughs> Traffic. Gabaywang na yung nasa ano, yung snow dyan na naipon dyan sa tabi. Gabaywang na. Mm. Ano, mga gustong pumunta dito sa Canada, uh, gusto nyo pa rin bang tumuloy o hindi na? <laughs> Kung nakabayad na, nakaprocess ka na ng uh, mga papiles at may ginastos ka na, ay pagpatuloy mo na. Pero kung wala pa, binabalak mo pa lang, Oh, mag-isip-isip ka na. Kasi <clears throat> yan na nga. Kung experience lang din ang uh, gusto mong mapuntahan dito, wag na lang. Kasi pupunta ka na lang doon sa ibang bansa na may snow. Wag ka nang uh, kwan, wag ka nang pumilit na mag ano, manirahan dito. Mahirap na masarap. Mahirap pag mga ganitong winter, pero masarap naman pag summer. Marami kang makikitang tanawin. Ay. Pero yung mga nasa Saudi, pag init yung pinag-uusapan naman sa kalamig, siyempre, sabi nung nasa Saudi, sana nandun tayo sa Canada, puro malamig. <laughs> Eh dito naman pag win, uh, pag pag winter, eh sana nandun tayo sa Saudi para lagi tayong <laughs> mainit. Diba? Hindi hindi matagpuan kung anong gusto. Kaya si Lord eh nalilito na rin sa mga kagustuhan ng mga tao. Kasi <clears throat> gusto nila yung nandito pag mga ganitong winter, gusto sa mainit. Eh yung mga nandun naman sa mainit na lugar, gusto nila doon sa malamig. <laughs> Mahirap, mahirap mag ano, mag mahirap mamili kung saan pupuntahan. Wala na oh. Halos hindi na makita yung mga kan, kabahayan.
Yan, at uh, pag-usapan natin magkano na ang uh, ano dito ang uh, minimum wage ng uh, dito sa Montreal. Ang uh, ang naabutan ko nung kwan two thousand sixteen sa regular na regular na minimum wage, bali twelve twelve seventy-five. Pero ano naman, hindi naman na uh, pare-parehas yung minimum wage nila. Depende sa kumpanya. Pero pag uh, sa regular na ano lang, yon twelve seventy-five. Tapos ano na yata ngayon eh, nasa fifteen na yata eh. Pero sapat nga ba ang uh, sinasahod mo pag uh, nag, nag uh, sumasahod ka lang ng minimum wage? Yun ang uh, ating uh, papag-uusapan. Sa palagay ko, ano naman tayo, uh, magkasya naman, kasya kung pagkakasyahin. Kasi halos parehas din eh. Kasi na through my experience, nung sumasahod ako ng uh, minimum noon, may naiipon din. Ngayong medyo malaki-laki na ang sahod ko ngayon, baon sa utang. <laughs> Kasi pag malaki ang ah, sahod mo, malaki nga- malaki ang mai-income mo, malaki ang babayaran mo sa gobyerno, tax. Pero kung maliit lang yung sahod mo, maliit yung income mo, makakatanggap ka pa ng ah, refund. Yung mga naitax mo doon sa gobyerno, may matatanggap kang ma- marirefund mo yung iba. Kasi pag hindi ka umabot ng ng ah, kung tawag yun, yung pag hindi ka umabot ng sa pinaka maximum income, kasi ang ah, maximum income yata ay forty thousand ng gross, yung gross niya. Pero ang lumalabas na, na ano lang doon ng net, bali halos kalahati, almost kalahati, o mga thirty thirty ka mo na lang ang net net income mo. Titignan natin yung kuan. Ay, wala na yata, wala na yata yung ano. Maghanap tayo ng payslip natin na yung katapusan ng ano, ng December, para makita natin yung income, total income, total na gross, tapos total na net. Kasi nandun na yun yung ano eh, nakakwintada no dun sa payslip, ah, lahat-lahat. Every sahod nakalista lahat yan. Kaya nakatali lahat, lahat ng mga kwan, para pag nag-submit sila sa gover- government ng mga ano mo, it, ah, tawag na yon, yung I T R, I T R, uh, tax return. <laughs> Mag- malalaman nila lahat yung, yung income mo doon.
Mahina ako sa mga ganyan-ganyan kasi. Kasi no, <laughs> wala akong pakialam sa mga ganyan. Basta ako nagbabayad. Nagbabayad na ay sumasahod. Tapos si misis naman ang pan, nagbabayad. Mga ano ko, utang ko, mga credit sa credit card. Kawawa yung mga ano, mga tao naglalakad sa ano, papunta ng metro. Yung metro, yung train, underground train. Hindi na makita yung salamin doon sa likod, oh. Natabunan na. Kasi nag, uh, nag-off tong ano natin, heating. Hindi maya mag ano naman yan, matutunaw. Kasi yung mga guhit-guhit niya na ganyan doon sa salamin, panak panaka ano niya yan, heating. Kaya pag nag-on ka doon, yung guhit-guhit doon, natutunaw yung mga ano, eh, ano na, naka nakatunaw na. Nasisilip ko na yung kan eh, sumusunod sa atin. Ay, may ginagawa pala dito, kaya nag-blurging. Hmm. Huhukay sila ng butas. You know, palabas na rin yung mga empleyado dito sa may ano. Ang dami, malaki sigurong kumpanya yung nandyan. Kasi ang daming taong pan eh, dumadaan dito. Ito, kawawa tong matanda oh. Itong nakatayo dito sa ano, bakod. Ayaw pa kayang umuwi. Nagpapaka lamig. Ay.
Mali naman yung pagbungkal nila dito sa kwan. Dapat nung summer para kwan eh matatabunan din ng snow yan, wala na.
Mga nagsusundo ng mga anak. Hmm, dito na tayo sa bahay. Hmm. Ayaw tumaas. Ay, buti na lang may garahe tayo. Garage. Hindi na, hindi na tayo nag uh, oh, apala nag ano dyan sa labas, nakikipag-agawan ng parkingan.